Hello, isang mapagpalang araw sa lahat ng mga taga-subaybay, mga subscriber at mga kaibigan natin dyan. Ha, andito kami, nagsisilong kasi umuulan. Oh, medyo maulan pa, kaya dito mga alaga ko. Ayan sila, oh. Kailangan talaga hindi sila mabasa sa ulan kasi madali lang silang masipon at mag-ubo. Ayan tong tatlo sa loob. Hmm. Yan. Yan sila. Yung isa nakalubog. Wala silang ibang magawa. Maglalaro. Mag, uh, kung ano-ano lang ang gagawin. Hmm, ba't ka tumayo? May sipon kasi itong turo ko. Oh. Sinisipon. Pero wala namang problema, hindi naman makaano sa kanya yan. Shh, hindi mag-away, hindi mag-away. Ah. Maghintay lang tayo na uh, matapos ang ulan. Ayaw ba? Eh, ayaw ba? Huwag naman. Turoy. Uy, uy. Ah, snub daw siya. Uy! <laughs> Snub daw siya. Nguyab daw siya ni Puti. Nga buntis naman na si Puti. Uy. Hmm. Walang magawa. Hmm. Anong ginagawa ninyo dyan sa loob? Dyan sila sa loob. Ayan, buntis na yan. Malapit na yung mga anak. Mga dalawang buwan na lang. Mga anak na yan. Okay po, maraming salamat sa inyong panonood at God